Ayan na mga bibi-bibi. Ang aga-aga, tingnan natin kung ilan ang itlog nyo. Ayan. May itlog na ang mga bibi namin. May isa, dalawa, three eggs. <laughs> Tatlo. Tatlong itlog. Diyan, wala. Walang itlog? Tatlong itlog na. Palitan natin na feeds mamaya. Oh. Dito, <coughs> sa bahay, wala. Kunin na natin to. Kunin na natin. Isa. <coughs> Dalawa. Aroy. Tatlo. Ayan, nakatatlong itlog na tayo mga bibi. Ha? Tapos, bukas na ulit. Maya na kayo kakain ha.